Paano kaya lutuin ang ganito kalaking isda? Tignan nyo, mas mahaba pa sa kamay ko. Maya-maya, pwede na siyang ihawin.
Bumili kami ng isang malaking isda. Itong isda na to ay 5 kilos. So, iihawin namin to. Kaya kayang ihawin to nang hindi siya magiging hilaw sa loob na wala kaming gamit na foil. Kasi nakalimutan namin bumili ng foil. Pasensya na kayo guys sa boses ko kasi tinamaan talaga ako ng trangkaso. Hugasan natin mabuti itong isda para hindi siya malangsa. So hihiwain lang natin ng ganito para pagluto natin mamaya sa uling, pati yung kaloob-looban ay maluto rin. Isabit lang natin ng ganito para matanggal yung excess blood ng isda. At kapag nakita nyong wala na masyadong tumutulong dugo doon sa isda, pwede na siyang lagyan ng ating mga spices. Ang gagamitin natin itong lemongrass o yung tanglad, bawang, luya, paminta, asin, at seasoning. Isingit lang natin dito sa hiwa ng isda yung tanglad or yung lemongrass. Tignan nyo to. Nilagyan namin siya ng lemongrass at mga spices para manuot yung lasa dun sa isda. Kapag ka nalagyan na siya ng lahat ng spices at napahiran na siya ng asin, ipitin na natin siya dito sa kawayan. Dapat kasi yung gagamitin namin dito ay foil para hindi na kailangang ipit-ipitin pa. Kaso nga, hindi kami nakabili ng foil. So, marunong kasi tayong maghanap ng mga alternative ideas, 'di ba? Kaya eto na lang, kawayan. At effective din naman siya. Ipitin na natin siya ng alambre doon sa magkabilang dulo ng kawayan para maipit yung isda. Para hindi siya mahulog mamaya pag iihawin na natin siya.
May uling na tayo, so kailangan na natin tong lutuin. Hindi siya dapat masyadong ilapit dun sa uling kasi masusunog yung labas pero hilaw yung sa loob. Kaya dapat ilayo siya ng konti dun sa baga para dahan-dahan lang yung pagkaluto from labas to loob. Ayan o, tingnan nyo, namumula na yung karne pero yung balat niya hilaw pa. So ibig sabihin yan, nauunang naluluto yung loob kesa sa labas. Eto, mukhang malapit na talaga siyang maluto. Tignan nyo, napaka-perfect ng kulay niya. Hindi siya sunog at hindi rin siya hilaw. Perfect!